Hello mga kabatang helmet! Ayan! Ang hangin! So ito mga kabatang helmet, nung nabasa ko tong post na to, ang masasabi ko lang talaga, sino-sino ba? At saka, talagang kailangan may humarang para dun sa pinaprosesong impeachment o yung hinahain na impeachment. Pero ito lang yan mga kabatang helmet, bakit ba naghahain ng impeachment? It's because may nakikitang anomalya, katiwalian, di ba? And sabi nga nila, kung napanood nyo yung isang post about sa impeachment sa South Korea, bakit nga ba nagkakaroon ng ganyan? Kung meron nga mga irregularities or meron mga bagay na ginawa na hindi naman talaga dapat gawin, o, diba? So, sino naman magbe-benefit? Siyempre, di ba tayo? Eh, para mas okay talaga. Comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo about naman dyan sa sinabi ni Senator Bato de la Rosa. Pero, ang ano ko lang dyan, ang stand ko lang dyan mga kabatang helmet, bakit kailangan i-block yung impeachment process or yung inahain na impeachment kung okay naman ang pagtatrabaho ni Madam Sara Duterte, di ba? Kung wala naman talaga siyang ginawa, kung wala naman talaga mga confidential funds, wala naman talaga mga Mary Grace Piattos at Kokoy Villamin sa paligid. O di ba? Bakit naman sila matatakot? At saka mga kabatang helmet, sino, yung base dyan sa sinabi ni Mr. Bato de la Rosa, ano ba talagang stand niya? Para sa taong bayan ba? O para sa sarili nila? O para sa bulsa lang nila? Kasi parang lumalabas dyan, kapag hindi daw sila nanalo next year, eh wala daw magbablock sa impeachment process ni Madam Sara. Eh bakit kailangan i-block, di ba? Kung ang magbe-benefit dito eh taong bayan naman, bakit pipiliin at hahayaan natin na mamayagpag ang isang bagay or ang isang tao na may ginagawa naman talagang katiwalian, di ba? Tsaka nakakaloka lang talaga. Ano to, for the clout na naman? At syempre mga batang helmet, malamang sa malamang yung mga troll, andyan na naman, di ba? Magtatanggol na naman yan. At may bago na naman silang script. Pero ano, nakakaloka lang talaga mga batang helmet. Bakit ngayon, kailangan nilang magbigay ng ganyan or maglabas ng ganyang statement para sabihin na if hindi sila mananalo, eh walang magbablock dyan sa impeachment process na yan. Nakakaloka lang talaga. So, para saan ba talaga ang kanilang pagtatrabaho? Para sa taong bayan ba talaga? O para sa mga sarili lang nilang mga bulsa? Para sa mga sarili nilang power? Para sa mga sarili nilang posisyon? Teka lang, mabalik tayo mga batang helmet, di ba? Ang pinapasweldo sa kanila ay galing sa tax natin dahil taxpayer tayo. Yung mga sinusweldo ng mga nakaupo na yan or ng mga politiko na yan ay galing sa atin. So may karapatan tayo na ilaban talaga ang karapatan natin kung may nakikita tayong mali. Di ba? Nakakaloka ha. Nagpapasweldo, okay lang ba sa inyo mga batang helmet ha? Nagpapasweldo kayo sa mga ganyang klaseng politiko pero may ginagawang mga kung ano-ano. Ay nako, i-comment down below nyo yan. At kung nagustuhan mo ang vlog na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer.
Si videographer nasa loob. Lumabas muna ako kasi mag-iingay lang ako sa loob. Pero ayun nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay nako, mas good vibes talaga, tsaka positivity lang talaga pag si VP Leni yung ina-upload natin or binibigyan natin ng update. Nakakaloka lang talaga. Simbang gabi na nga tayo mga batang helmet.